Ayan guys, testing tayo wiper guys kung gumagana. Okay. Tingnan natin guys. Okay. Yan, naka-off siya guys. Off ngayon. I-on natin. On. Tingnan natin gumagana. Yan, intermittent. Wala. Yan. Low. Ayan, oh nagkalusya oh ayan lo ayan may nakalagay intermittent. terminal ayan kumahan na na guys off natin ayan off ayan ayan ha hmm. intermittent wala ayan ayan lo high natin Ah, uh, wala pa kasi wala pa hindi pa nagkakabit. Okay guys, yan muna guys.